Kumusta mga paps, mga mams? Tagal-tagal din na uh, makapag-upload ako ng bagong video. So ngayon, ito muna. I-share ko lang sa inyo. Uh, itong Raider ko, magpa five years na siya this November. Pero sad to say, uh, yun. Ah, okay pa naman siya, kaso sad to say, yung battery niya, tingnan nyo. Yung battery niya, tingnan nyo. Dead bat na. Isa pa. Halos ayaw, halos ayaw nang umilaw nung neutral. Naka-neutral pala to. Yan. Yan. Lubat na talaga. Pero, yan, may nakalagay pa check. Pero, kunwari na-encounter nitong ganito, nasa daan kayo pa uwi, o saan man punta nyo, ganito lang gawin nyo. Andar pa rin to. Kasi yung Suzuki parang may ano siya, yung Blue Core technology ng uh, ng Yamaha. Nabasa ko kasi yung Blue Core. If, uh, if naalala ko pa ng tama. Kahit mahina yung battery ng uh, ng isang Yamaha na may Blue Core, gaya ng Aerox, aandar pa rin gamit ang crank. So ito, same din sa Suzuki. Same din, andar din to. At try natin. So ang gagawin nyo lang is bubuksan tong silinyador. Yun, umilaw bigla. Siguro nagka pondo. Try natin ulit. Yun. Pinindot ko yung starter, nawala. Tapos ayaw nang umilaw dito. Meaning lobat na lobat, tapos naka-check. Sabihin, mahina talaga yung baterya. So ang kagandahan sa Suzuki, parang may Blue Core technology siya ng Yamaha. Ang gagawin mo lang is on mo yon. Kahit walang ano to dito, walang lalabas, pwede, under yan. Ayun o. Tapos, before ka magkakrang, open mo lang yung silinyador. Tara, crank natin.
So open, tapos crank. Wala, ayaw. Ah, pondo nyo lang. O, kita? Andar. Yun ang kagandahan ng F I ng Suzuki or itong Raider. Kasi malakas yung charging system niya. Once na crank nyo na or napaikot yung magneto, kaya niya mag-produce ng kuryente para mapaandar niya yung fuel pump tsaka yung injector. So, di lang basta-basta uh, battery drive ang F I, mga paps, mga mams. Kung encounter nito sa daan, uh, crank nyo lang. Tapos, uh, before nyo i-crank, open nyo yung silinyador. So, yun lang mga paps, mga mams. Quick vlog lang tayo ngayon. Share ko lang sa inyo itong experience ko para aware naman yung iba. Pero mas better na mag uh, palit na lang talaga ng baterya. If uh, wala ka sa, wala ka naman sa biyahe, alam mo nang mahina, uh, palitan na lang talaga. Pero naabutan ka sa daan, so yun lang gagawin. So, ride safe sa lahat. Peace out.